Nag-shortcut nga kami ng
Hi guys, dito kami ngayon sa pasyalan, dito sa Bulacan. Ito nga guys, so inabutan kami ng ulan, di na kayo makauwi. Umuulan pa. Sama ko yung mga baby ng papa. Ayan yung baby ng papa, oo. Tingin base nak. Oh, baby, ayan oo. Ayan yung mga ate niya nandun sa mesa. Hi ka, hi, ganyan. Hi, may hawak kasi siya eh.
Ako 84, 1,000 tanan.
Hi. Yan yung mga ate niya nandun sa mesa.
Tarayban niya,
Nagbaon lang kami ng tinapay, madami at saka donut.
1992.
Kumain din kami ng lugaw. Ito guys dito oh. Hindi na kayo makauwi.
Binigay nga sa akin ng bahay.
Mamaya na kami uwi kapag wala ng ulan.
Shout out, Lods.
<laughs> Shout out daw.
Silang dalawa.
Ayun yung magkapatid oh. Oh. Ay ate. Hi ate kuya.
Hindi.
Oh, baliktad naman. Tingnan natin. Yan si Ate Iya niya oh. Hi Ate Iya. Ah, si Kuya.
Hello, hello ka, hello.
Hindi. Ah, si Kuya B.
Ayan oh, turo.
Hello ka, hello.
Ah, si Kuya B.
Kuya. Ay, nood.
B. Ah, si Kuya.
Ay, yung ilaw.
Ilaw, ilaw.
Ilaw, oo, motor.
Palayan nga ito natin. Palayan.
Ngayon nga, dito guys, oh, may bilyaran dito. Meron dito kainan, lugawan. Meron dito bilyaran, meron dito badminton. Meron naman, ay badminton ba yun? Table tennis pala meron. Saka yun oh. Meron dito ano, badminton. Saka yun, swimming pool, Noah's Ark, yung likod niyan. Hi Valerie! Oo, ngiti-ngiti na yung baby ah. Nakagawa na si Papa ng paraan para hindi ano. Gusto kasi ni baby magpunta sa ano, sa playground, iumuulan. Nak, tingin ka rito nak oh.
Ano yung payong ya?
Ulaga.
Ano kayo payong?
Ha? Ha?
Wala kayo payong?
Wala. <laughs> Hindi, dami rin kami. Hindi kayo maka-uwi eh. Ayan oh. Hi baby. Tingin ikaw dyan. Uy.
Kaya ako pangingiunan siya, ako ko.
Wow, ganda-ganda naman ng baby na yan, oh. Hindi na siya nagagal, hindi na siya ano, bad mood. Ay, good na siya, oh. May lollipop na siya, eh.
Yan gusto niya kasi guys magpunta dun sa ano, oh, playground. Eh umuulan. Siyempre baby pa siya.
Ah, di na lang ako.
Gusto niya magpunta rito.
Hindi na ano.
Meron dun ano, oh, kabayo, kabayan ba yun? Pig yun eh, yung ano, may spring.
Bisaya ba?
Tapos padulasan, ayun. Ayun yung may umiikot doon. Ayan si Valerie, gustong gusto niya, ayan oh. Hi Valerie! Gusto niya magpunta dyan. Yung umuulan di pwede. Isipan ni Papa bumili ng lollipop. Kaya hindi na siya gagalit. Hindi na siya nag ano. Oh, sarap. Uy, punta siya si baby sa ano. Wala na oh. Abutan na kami ng dilim, dilim dito guys. Nagpinasyal ko yung mga anak ko. Ayun yung apat kong anak. Mga nagpapasaya sa akin. Valerie, halika na. Halika, umuulan dyan. Bawal.
Tulunto na sila, pakno.
Valerie, halika. Tatakbo-takbo yung Valerie ko. Oh.
Wala nang baboy ngayon.
Ayan si ate niya, tsaka si kuya niya.
Bawal ng baboy sa gaya-gaya.
Hop, hop, hop. O, tara punta doon. Tara, tara, bilis. Punta tayo rito. Si Ate LJ, hi ka nga, anak.
Hi po.
Hi, kaway, kaway. Si Ate Iya, nag-aalaga sa baby. Si kuya, yung mahal na mahal ng kuya niya, si Baby Valerie. Hi.
Puro ipis, sinarmo, puro daga.
At saka, si Papa. Hi ka, ganyan ka. Bye-bye.
Grasya.
Bye-bye.